Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong ultimate source para sa pinakabagong update sa Philippine entertainment. Kung mahilig ka sa mga balita sa showbiz, siguraduhin i-like, i-share, at i-subscribe ang aming channel. Ngayon, pumasok tayo sa Buzz Ngayon. Isang pamilyar na mukha mula sa reality T V ang nagsasagawa na ngayon ng malaking hakbang sa mundo ng pageantry. Former Pinoy Big Brother housemate Kai Espenido has officially set her sights on the prestihiyosong Binibining Pilipinas dalawang libo at dalawampu't lima. Ang kapanapanabik na balita ay kinumpirma ng kanyang ahensya, ang Rain Project Management, sa pamamagitan ng isang post sa Instagram noong Martes. The post proudly stated, "A brave island girl of Siargao, Kathleen Espenido, is setting her sights on an even bigger wave." Ibinahagi mismo ni Kai ang kanyang pananabik sa Instagram stories na nagsasabing, sa susunod na kabanata, "Ako ay kinikilig. At hindi ito nakakagulat." Pagkatapos ng kanyang paglalakbay sa E A Kumunity Season one zero, kung saan siya ang pangalawang teen evictee, patuloy niyang pinatunayan ang kanyang sarili sa iba't ibang paraan. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, naiuwi ni Kai ang korona sa Miss Fit Philippines, na minarkahan ang kanyang unang pambansang panalo sa pageant. Ngayon, handa na siyang sumabak sa mas engrande na yugto sa pag-aagawan niya ng pwesto sa Binibining Pilipinas dalawang libo at dalawampu't lima. Magniningning kaya itong dating E A housemate sa Binibining Pilipinas stage? Tiyak na babantayan natin ang kanyang paglalakbay. Ano sa palagay mo ang pagsali ni Kai Espenido sa Binibining Pilipinas dalawang libo at dalawampu't lima? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Para sa higit pang mga update sa showbiz, huwag kalimutang mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines at pindutin ang notification bell para wala kang makaligtaan. See you sa susunod na video.